Dito ito sa three sixty Mall. First time kong makapunta dito. Kasama ko sila Madi, Mami ni Madi, si Tita Liz, saka si Tita Irene. Ayun si Tita Irene. Saka si Tita Liz.
Gusto niya sana umupo.
<laughs> Ano ba yan? Uupo pa naman sana ako. Ala, ang ganda oh. Water po yan. Ang galing. <laughs> Talaga. Ay, diba? Fauchon. Tama ba ang basa ko? Fauchon Paris.
Kami sana. Kasi nagkita yung mga belt-belt dyan.
<laughs> Ay, sige.
Kita dito mo.
Aruy!
Ingat. Yan sa ka-cellphone. Nasubsob, kinain ng cellphone.
<laughs>
Viral. Viral. Ay, ibig ko naman. May kita daw, kita.
Mag-window shopping na tayo mga mami.
Ano yan? Live yan?
Hindi po, video lang. <laughs>
Yun mo yung ano, crystal ng ano.
Nakamay pala talaga. Pwede niya yung likod, grabe mo yung mukha.
Kaya lang sarado pa ang ibang ano, ibang mga shopping, shopping mall kasi ano pa,
Ito may candle. Tingnan mo. Free daw. Free, free man.
maaga pa.
Mayroon, ito yata ang meron.
Habang ano pa, maaga pa, wala pa ang aking, aming mga alaga at ang aking kanilang mga anak. Dito muna kami, mag-ikot-ikot muna. Body and bath. Wala silang sale. Ano? Ay, buy one get one free.
Morning.
Hindi ka nakita.
Yes, sige.
You have candle sale? Sale, oh, we have only buy one get one now. But uh, we are not open yet. We just listen.
Oh My God, eight K D. eight K D. Po.
Yeah, not yet open.
Not yet open.
You wanna do something?
Oh, what do you want to do something? I didn't understand.
No, you want to do something?
Where?
Like in the first row or something.
No, you need to finish that one. Why my picture is coming? Camera is coming. You on camera?
Candle sana para ano sa grotto ko. Sa aking
Camera?
You on my camera?
Mama Mary Lourdes. Hindi siya nakasale.
Why my this one picture is
Yala. Go. Let's go.
Yeah, it's much.
Hindi ito
May sale sila. O, ang sale nila is buy one take one, seven K D. Ito nga, no?
Mahal.
Hmm. Ano ba?
Ah, picture ako dito.
Seven Yes.
I think.
Damit ako yung ano eh. One seven fifty lang yung bili ko eh. Yung lavender.
Di ba, saan tayo? Kung ano?
Ah, doon tayo sa ano eh. Sa shark. Sa shark tayo. Live ka nakakita. Where is that one? In Facebook or in ano?
Sa ano po, nag...
Nag-live ka sa YouTube ka. Para may ano ka.
Kita mo yung mga yan, oh.
Bakit? Ano ba?
Kita mo lahat.
Kita mo lahat.
Kita mo likod mo. Yung likod namin, yung likod.
<laughs>
Pakita mo mga restaurant sa bayan. Diba?